Guys, good afternoon. <laughs> Nakakatulog ko lang ba? Kasi kagising lang, actually. So, magkape tayo. Ba yan? Init. So, mag-aano tayo? Maglinis ako sa bahay. Di ba ako nakapaglinis sa bahay? May pumasok na ano sa bahay. Ano ba yan? Linis po tayo. Ay, nako. Ipakita na natin to. Diyan mo na yan. Magbantay mo na dyan sa kalsada. Magwawalis ako. <laughs> Diyan ka muna sa kalsada kasi gagawa tayo ng content, ah. Wala tayong vlog ngayon. Diyan ka. Harap ka sa kalsada. Mag-duty ka muna dyan sa kalsada. Ikaw yung ano dyan. Ba? Ah, mag-ano tayo kasi maglilinis ba? Maglinis-linis. Nakaalis na yung mga bata. Tamad ako mag-vacuum ah. Mas maganda pa magwalis. Ano ba mga partner nito?
Uh, mag linis tayo. Alaga ko. Kakaalis lang ng dalawa. Ako na mag-isa dito. Grabing init. Sakit sa ulo ba? Ang daming abubot ko. Alaga ko. Ang daming mga laruan. Puro abubot yung bahay.
Puro mga abo. <laughs> Um, mamaya na ako maligo. Psst. Kapida. Sabi yung kapida. Hello guys. Hello. Hello, how are you? Fine, thank you. So, ang dami ko pang gagawin. Dami kong gawin. Kasi nakatulog na ako. <laughs> Yung tsura ko. Sorry naman. So, hindi na ako mapapaganda pa. Sorry. So, yun na yun. Basta ganun na yun. Okay. So, sobrang init mamaya. Liligo din ako mamaya. So, i-filter na lang natin itong tsura natin mamaya para hindi tayo makakaya-iya. <laughs> Ay, puta. Gid. Oh, so, grabing init. Electric fan tayo.
Ay! So, yun na nga guys. So, gagawa lang muna ako saglit ng aking ano, aking upload today. Kasi sayang naman kasi mayroon akong slot nine o'clock. So, kakagising ko lang, nakalimutan ko palang may ano ako. May premiere ako bukas. So, need ko nang gumawa kahit paano na lang to. Kaya sabi ko, magbantay lang siya dito sa kalsada. Oh. Hmm. Sabi ko magbantay lang siya dyan sa kalsada ba? Ah. Yan. So, yan guys. So, dyan lang muna. So, kailangan natin mag, ano. Eh, grabe, ang init ba? Kasi, naghatid ako kanina sa alaga ko. Ang daming buhok, nalalagas. Ay, kaya pala. Ang init na, hindi nakabukas ang pinto. Ang, ano. Naghatid ako kanina sa alaga ko. Ay, grabe, ang init, sobra. Basa ako sa pawis kaya kahit may dala akong payong, alam mo yung talagang nanunutsot yung init sa payong. Kahit may payong ka, eh, ang nipis lang naman ng payong, di ba? Ay, tapos nahiga ako sa room ko. Nakatulog ako saglit. Uh, umalis yung panganay kasi may jumping rope din, punta ng school. Yun, nagising ako. Sana nakatulog pala ako. Kasi medyo nahilo nga ako sa bus. Kasi mahilo yun talaga ako sa bus. Yung ako ba? So, pagdating ko dito, talagang hilo-hilo ako na. Nahiga ako sa room. Nakatulog ako ba? Siguro mga ano din. Mga one hour din. Kasi alauna ako dumating. Tingnan nyo, ah, so, grabe ang init, guys. Sobra. Hindi mo na maintindihan anong gagawin sa sobrang init. Sakit sa ulo, nakaka-high blood. La, lagi yung ano.
Ay, lalo pa wala pera. <laughs> Ay, nako. Sabi nga. Hindi pa ako nakaligo. Mamaya konti ako maligo. Kasi maglilinis pa ako sa C R namin. Linis pa ako sa C R namin, ah. Hmm. Hmm. Grabe ang init, oh. Sobrang init. Grabe. Hmm. Grabe, oh. Di ba? Sa taas ng building. Andito ako sa ano. Sa eleventh floor ako, guys. So, pag nakita nyo gano'n, oh. Diba? Yan. Yan. Nasa eleventh floor ako. So, yun lang guys, ah, na update, update lang muna. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. Bye!